Sarap talaga. Patay ka na diwata ngayon, mayroon na kami ano.
Diwato.
Hanap.
Wala nga nag-aalala hawakan.
Nagluluto kami guys ng pares. Mas masarap pa to sa pares ni Diwata. Ito yung ating mga ingredients. Hihiwain pa lang natin.
Ano to? Di yata pares.
Bilasa.
Di yata.
Oop, ito yung ating mga ingredients ha.
Pares mo, George. George. Di yata pares.
Tara, nilagay na yung sibuyas guys na hiniwa lang sa square square root.
Uy, ang sibuyas mo parang ano naman.
Square pants.
Ngayon lang ang sibuyas na yun.
Huh.
Oh, kasi pinalabas ng na yun.
Lagyan na rin guys yung sili sa pagpakulo. Sinama lang sa pagpakulo yan kasi may anis na anis.
Star Anise. Pero hindi siya star, tinaro naman.
Star anis yan siya pero ano siya.
Ano to? Five star hotel to.
Sobra siya ng guhit yan yan. Anis.
Octagon.
Octagon yan.
Pag ito naluto to, wala na to.
Octagonist.
Octanis.
Tatapatan.
Octagonist yan.
Tatapatan namin yung pares-pares ni Diwata. Kaya pinakuluan muna natin yung baka ng ano ng twenty-four oras. Para sobrang lamot yung karne. <laughs> Lalagyan natin yan ng sibuyas.
Kaya prituin natin yung lab, di ba?
Ay, sibuyas. Ba, ano to?
Pang ano sa kan.
Luya pala. <laughs>
Hindi mo yung blade pare, masyadong durog yun. Pangit masyadong durog.
Luya, luya. Oop.
Ayun lang.
Luya yan guys para mawala yung amoy.
Saan mo na gawin, Chip?
Ha? Hati sila.
Hati na yan.
Uh,
Ay, goods.
prito natin yung bawang guys.
Pang ano, hindi yata pares.
Kailangan yung ating bawang mag golden brown siya.
Golden star.
Hindi golden black.
Golden star guys.
<laughs> Ito ang pares pag walang sinangag, kaya ito na. Pinag golden brown muna natin yung bawang dito.
Mekos-mekos na siya guys.
Tapos saka natin ilagay yung ating bahaw na kanin. Mas maganda kasi guys pag bawang sinangag talaga. Ito guys parang sinangag. Yung aking bawang kanina doon. Ito ang ating chef nakatuka dito sa ano, sinangag.
Toppings, toppings.
<laughs> Si Chef Albert. <laughs>
Mekos-mekos. Kinamay-kamay na yan. Wala nang hugas-hugas.
Ayan, sinangag na yan. Oh.
Galing pag C R.
Nag-C R pa yan kanina. <laughs>
Galing pa kaming C R guys.
Ayan, nakatoka dyan. Ito sa akin kasi siya nakatoka dyan. Ito nakatoka ako dito sa pagpapa-golden brown ng bawang para ihalo sa pa, ano.
Toppings yan mamaya, toppings.
Ito namang nakatoka dito sa pagpapalambot ng ano, si Chef Jordan. <laughs>
Chef Jordan ay nagmimekos-mekos.
Mas masarap pa talaga ito sa pares ni Diwata guys kasi tatlong chef ang nagtutulong-tulong. <laughs>
Yung sa sinangag siya guys.
Kailangan yung pagluto ng bawang niyan. Kaila, lagi yung ano, mahina lang apoy tapos lagi yung kulikawin.
Mahalo.
<laughs> Laging haluin niya para hindi siya masunog.
Cauliflower.
Para pantay-pantay lang yung kanyang pagka golden brown. Hindi lang one-sided ang magiging brown niya dyan.
Cauliflower.
Brown yung ating mantika. Salain na natin guys para maano yung mantika. Bawang lang ating kukunin dito.
Palapot ng pares guys, cornstarch.
Corn is starch.
Kailangan tunawin niya muna siya sa malamig-malamig na tubig kasi pag mainit siya, nagkabubuo siya, nasisira ang texture.
Sira ang kanyang itsura.
<laughs> Texture masyado.
<laughs>
<laughs> Tinimpla na ng ano guys, toyo, adobo pala to.
Oo, suka na lang ang kailangan.
<laughs> Hindi pala to pares pala. <laughs>
Suka na lang ang kailangan.
Adobo pala to, adobo. Uh, lambot na tinimpla na.
Uh, lagay mo na.
Yung cornstarch natin na pampalambot, nilagay na rin natin. Para magiging malapot-lapot yung ay pangpalapot pala.
Kalahati mo na, George.
Lapot.
Kalahati na, George. Ha?
Para lumapot yung ating pares.
Nos na yan, nos.
Yes na.
Halo-haloin natin yan hanggang sa lumapot ng tamang lapot.
Mga paminta eh. Baka makakoy maubos ng paminta.
Yung paminta pala nahuli ng lagay. <laughs>
Sila, sila. Yes na. Ito na yung titimpla naman tayo.
Yan guys, tinimpla na namin to.
Sige, halo-haloin mo.
Sigurado na itong masarap na to. Ating bawang na niluto kanina. Nandiyan na, ilagay natin yung bawang. Toppings.
Ah.
Matikman mamaya, mas masarap pa yan sa pares ni Diwata. Ayan, sibuyas na ano pala yan ba? Onion rings.
Scallion.
Dahon ng sibuyas.
Sugar.
Ayan guys, amoy pares na talaga. Lagyan natin ng konting asukal guys, pang balance ng lasa.
Chief, ikaw maraming may betchin, Chief.
Ating dalawang chef guys na kasala. <laughs>
Yes, man.
Yan, ang bitsin palang panimpla namin.
Masyado ano. Marami, guys.
Nagugutom na kami, kaya mamadali na.
Tingnan nyo yung kanyang lapot guys.
Matamis na yung kay George.
Tama-tama na yung lapot. Ito, tingnan ko. Malapot na siya. Pwede na. Talo-talo na dito ang paresan ni Diwata. Luto na yung ating pares guys. Ready to eat na to. Ito yung ating bawang at saka yung sibuyas. Ready na, kainan na ng ating mga chef.
Dapat makita sa dapat makita sa vid sa video makita sa video to.
Sinangag yung gamit nila dyan talaga. Si pares sinangag. Kasi ako, ako kanin lang sa akin. Ayoko ng sinangag.
So guys, marami sinangag dito guys.
Kasi mataas ng cholesterol natin kaya partner talaga ng pares
Special na special.
Special ang pares ni Diwata.
yan.
Pakita mo yung ano laman.
Mas masarap talaga kay Diwata yan.
Ay,
Ready to eat na.
Yung pa sa video ko.
Si Chef Jordan muna ang unang titikim.
ako muna kasi ako yung chef. Ako yung chef ngayon.
<laughs> Ako naman guys, titira. Yan oh, malapot talaga yan sabaw.
Di ba ito?
Diwato siya.
Pares, pares na talaga yan. Dalawang kilo yung pares na niluto namin. Kaso wala siyang masyadong pares. Uy, ayan na.
Hindi kaya tayo maumay dyan. <laughs> Dalawang kilo.
Kuha tayo ng
Ano siya?
Pang pa...
Wato. Diwato. Lambot naman pala eh. Diwato. Hindi bala na yung ano niya.
Uy! Malambot, malambot na.
Ha?
Malambot na siya. Ah, ang medyo banghang.
Mangang? Ano naman?
Hindi. Sakto lang. Pag nakain ng sili.
Ayos lang.
Ba sili? Kain mo pare. Ano sili? Ito eh.
Midway lang siya.
Baby. Ah. Hindi naman siya nangangati. Hindi na nangangati.
Yaw.
Baby.
Keme.
Sarap talaga siya guys, masarap.
Benta.
Tama na video. Kung gusto nyo magpaluto, mag-order na kayo.
Benta Pepsi. Kaber.